Eventually, napatunayan ng komiting ito sa kanyang investigasyon na si Speaker Martin Romualdez <clears throat> ang nagpasimuno nito o kaya nagpondo ng People's Initiative ay ihikayatin ko siya na bumaba sa kanyang pwesto.
Mhm. Aha. Mm. Ayun.
Alright, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Naku po, mukhang dapat nakabahan itong si House Speaker Martin Romualdez dahil itong si Congressman Marcoleta ay naninindigan po mga kababayan po natin na handang manawagan or personal na sabihan itong si House Speaker Martin Romualdez na bumaba sa kanyang pagiging speaker kapag solido nang mapatunayan ni Congressman Marcoleta na siya nga ang pinuno o may pasimono nitong People's Initiative. Sinisingil na nga ng ilang kababayan po natin itong si Congressman Marcoleta dahil sa kanyang umano'y pangako, dahil dahan-dahan na na lumilinaw mga kababayan po natin ang katotohanan na si House Speaker Martin Romualdez ang tinuturo ng mga witness at mismo itong kanyang kakontsaba na nagpasimuno nitong People's Initiative, itong PERMA. Tinuturo nga siya ni uh, Attorney Abad at itong si Mister Oñate na nakipag-meeting umano. Ibig sabihin, na pag-usapan ang patungkol sa hakbang na kanilang ginagawa or ginawa sa People's Initiative. Ito po ang naging pahayag ni Congressman Marcoleta na dapat kabahan na itong si uh, House Speaker Romualdez.
Di ba dapat both houses dapat magkasama na ako? Ba't hiwalay?
Yeah, yung yung uh, yung nauna, yung uh, R B eighty-six, inisyatiba ng ano ng uh, ng Senate.
Oo. Six, aha. Ng Senate. Aha.
Ang mangyayari ron kapag ka napagtibay nila, siyempre sasama rin kami doon.
Aha. Ayun, oo.
Ang nakita ko lang na medyo nagkaroon ng alalahanin doon, nababagalan yung mga kasama ko.
Mhm.
Di ba?
Ah.
Eh sabi naman doon sa kabila, mas marunong pa kayo sa amin eh. <laughs> May sarili kaming diskarte rito.
Ito nga po ano mga kababayan po natin, nagmamadali itong mga pulpol <laughs> na kasamahan ni uh, House Speaker Romualdez. Hindi pa sila makontento sa R B H six na final nga ng Senado. Uh, ito nga ay uh, para umano i-adapt na lang ang kanilang resolusyon dahil ito naman ang inutos ni Pangulong Marcos. Naku po, hindi pa kontento. Uh, gumawa pa ng kanilang R B H seven at uh, gumawa rin sila ng kanilang sariling version na ikinakatakot nga ng ilang mga senador. Eh baka umano maisahan sila ha, dahil mukhang iba talaga ang plano nila. Ang plano nila, ang plano talaga nila is joint voting. So ano yan, three-fourth. Ah, uh, eh, kung join, iilan lamang sa <laughs> Ang twenty-four kumpara sa mahigit three hundred na kongresista. So talagang uh, mabibinggo, ika nga, mapapride, uh, maiihaw itong mga senador kapag nangyari itong joint voting ha, kasama itong mga kongresista. Naku, wala silang magagawa dyan.
Kasi may, may siguro nagmamadali, may, baka may timeline naman itong sa baba.
Bagay, oh.
Sa baba, hindi pala baba, yung sa House.
Aha, aha. Sa house, sa house. Aha.
Kaya napilitan sila ngayon na gumawa rin, kopyang-kopya yung uh, R B eighty-six, ang pinag-iba lang, kasi dun sa R B eighty-six na ininitiate ng Senado, malinaw na kinwalify nila yung salita.
Gumawa rin. Mm. Oho. Mhm.
Sabi kasi nila, itinatago nila doon sa checks and balances kanila.
Oho.
Ma- mali din yun eh.
Oho, oho, oho.
Bakit ka mo?
Mm, mm.
Walang checks and balances sa aming dalawa.
Aha.
Ang checks and balances, ito sa pagitan ng ibang departamento.
Aha.
Halimbawa kami, legislature.
Aha.
Paano namin na-check yung, uh, yung uh, executive sa pagitan ng budget?
Mm. Aha.
Maglalatag ng budget yung executive, check-checkin namin yan.
Aha.
So may checks and balances.
Ayun. Mhm.
Kami naman, paano kami chinecheck? Korte Suprema naman. Yung ginagawa namin batas, <clears throat> meron silang, meron silang uh, authority na desisyonan na ang ginawa naming batas ay sumablay.
Interpretation. Aha.
So meron check.
Aha, aha.
Kami rin naman, check-checkin namin yung judiciary sa budget mo rin.
Yes. Mm. Ayun. Mm.
Sa budget mo rin. So ang checks and balances sa pagitan ng tatlong dakilang pagkakahati ng ating pamahalaan.
Branches. Ayun.
Pero kung sasabihin, meron kasing mga senador sinabi, checks and balances.
Oo.
Mali po yun.
Mm.
Hindi po tayo nagche-check sa bawat isa dahil pareho tayo ng kapulungan.
Ayun. Eh, Kong, ang isa hong nakita ko pa, no, sa mga vlogger ngayon na patuloy na, ewan ko, sinusubaybayan ata ang buhay ninyo araw-araw, eh yun daw hong naipangako ninyo na kayo mismo ang mananawagan kay House Speaker uh, Martin Romualdez na bumaba sa pwesto kapag ka napatunayan na siya ang nanguna dyan sa isinusulong ngayon na People's Initiative. Eh, bakit daw hindi nyo pa ginagawa? Ako?
Liwanagin natin yun, Nelson, ha, para sa kapakanan ng ating mga mamamayan.
Ah, sige.
Sinabi ko, kapag ka eventually napatunayan ng komiting ito sa kanyang investigasyon na si Speaker Martin Romualdez <clears throat> ang nagpasimuno nito o kaya nagpondo ng People's Initiative, ay ihikayatin ko siya
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Mm-mm.
Mm.
na bumaba sa kanyang pwesto.
Ayun.
Ngayon, dapat naging challenge yun.
Mm-mm.
Dapat naging hamon yun sa komite na patunayan nila yon, di ba?
Mm-mm. Mm-hmm. Aha, aha.
Ang nangyari, kailangan uli- ulitin ko sapagkat hanggang ngayon, ah, ang kahulihan tinanggap ko nga, eh, galing na sa anak ko eh.
Aha.
Dad, sabi niya, sagutin mo to kanya, o sinisingil ka na naman.
Aha. <laughs>
Wala naman akong utang kung kaya, sino naniningil sa akin? Ito padadala ko sa'yo.
Oh. Okay.
Ayun, sinasabi, oh, napatunayan na na ang nasa likod eh ka ng People's Initiative ay si Speaker Romualdez.
Mm-mm. Speaker.
Ano pa ang ginagawa mo?
Mm-mm.
Aba, eh, susukatin ka namin ngayon kung talagang ikaw ay meron kang paninindigan. Ga- ganun ang pagkaka, pagkakasabi dun sa ano eh.
Aha. Sabi. Aha.
Eh, kaya siguro, uh, mabuti na lang at uh, naitanong muli ito. Dapat sana, doon sa hamon ko na yon, kung talagang merong ebidensya na siya ay nagpasimuno. Ang ibig ko sabihin na nagpasimuno, siya ang may idea nito.
Mm-hmm, mm-hmm.
Ano? Hindi yung nung pagkatapos na merong uh, nag-initiate nito, eh nahirapan sila, ay pumunta sila sa Kongreso para magpatulong. Iba na ang usapan doon.
Aha. Aha.
Halimbawa, sinabi ni Speaker Romualdez, nahihirapan ba kayo? Sige, ano bang tulong ang gusto ninyo?
Mm-hmm.
Eh, hindi, hindi siya nagpasimuno noon. Humingi ng tulong yung mga nagpasimuno nito.
Mm-hmm.
Hindi yun ang pinag-uusapan natin.
Mm-hmm.
O kaya napatunayan na, na talagang nag-budget ang Kongreso para lamang dito sa gawain ng People's Initiative.
Aha.
Talagang malinaw sana ang ebidensya. Ang nangyari ganito eh.
Aha.
Nung kauna-unahan na dinggin nila yung
So ibig sabihin lang po yan mga kababayan po natin, ikulang pa talaga ang uh, ebidensya o malinaw na hindi pa napatunayan. Ano? May mga lumalabas na nga po na issue at uh, allegation at tinuturo itong si House Speaker Martin Romualdez. Pero mukhang kulang pa kasi hindi pa talaga kumbinsido itong si Congressman Marcoleta. At ang kagandahan nito ay hinihiling niya nga sa komite ni Senator Imee Marcos na dapat isama po siya uh, sa mangyaring pagdinig sa Senado para umano diretsong magtanong siya, magsaliksik doon sa mga resource person at sa ilang uh, uh, nagpapirma, itong grupo ng perma, siyempre kasama itong si Attorney Abad kasi unang-una itong gustong tanungin talaga ni Congressman Marcoleta, you know? So palagay ko baka sa susunod na hearing mga kababayan po natin, baka isama na itong si Congressman Marcoleta. So maganda yan para dito malalaman po natin kung uh, lalabas nga ba na si uh, Speaker ay uh, talagang nagpalabas ng pera at nagbayad uh, para sa People's Initiative. So mukhang mahirap din kasi patunayan yan kung tutuusin mga kababayan po natin. Unang-una nasa pwesto, may kapangyarihan ito. So may mga magsasabi pero mukhang hindi nila ididiretsong ituturo itong si Romualdez na naglabas ng pera. Pwede siguro itong mga pinuno ng party list, itong mga congressman na nagbigay talaga ng pera umano sa mga mayor, sa mga kapitan. So pwede maikanta yan. Pero kung diretsong si Romualdez, mukhang hindi po talaga uh, mapatunayan yan mga kababayan po natin. Kaya palagay ko ganun na lang katapang din ang uh, hamon ni uh, Congressman Marcoleta na kapag talagang diretso o napatunayan talaga base sa investigation ng Senado na si House Speaker talaga ay naglabas ng pera, pumundo para sa People's Initiative, para sa paglikom nitong signature, uh, dito niya umano gawin ang kanyang promise at manawagan ito ah, na pababain sa pwesto itong si Romualdez. Pero uh, palagay ko medyo malabo po yan mga kababayan po natin. At yan din ang nakikita ni Marcoleta. Kasi ang nakikita niya, mukhang humingi lang ng tulong itong grupo ng PIRMA.
Kanilang aligasyon.
Oo.
Gagamit ka rin ng kaparaanan para ipagtanggol mo yung sarili mo.
Magpapaliwanag ka.
Pagkatapos ngayon, merong isang competent authority na magsasabi kung sino ang tama ang aligasyon.
Mhm. Tama. Oh, yun nga, yun nga. Oo.
Halimbawa, kung napatunayan na ikaw talaga ang nagpasimuno <clears throat> sa, uh, sa maliwanag na sa maliwanag na proseso na ginanap, doon ko palang sasabihin sa'yo.
Mm, mm.
Paano inimbita na ba nila kung sino man yung uh, dapat nilang imbitahan mula sa Kamara para mapatunayan natin kung sino talaga ang nagpasimuno nito? Wala naman eh.
Mhm. Mm.
Kalap ng kalap ng kung sino ang, ang kanilang uh, kinakausap. Hindi po yun ang paraan ng pagpapatibay o pagbabigay ng ebidensya para patibayan po ninyo ang inyong aligasyon kung sino man ang pasimuno nito.
Mm.
Kailangan po liwanagin sa pamagitan ng proseso, hindi po yung dah- dahil sa grandstanding lang. Yan ang, yun ang ano eh. Kaya kung sinisingil po ninyo ako, eh, nasa sa inyo po yun, pero eh, dapat maunawaan ninyo, inalis na po nila ako dun sa <clears throat> kalagayan na mapatibayan ko rin kung sino may kasalanan dito.
Mm.
Hindi na
So yan nga ano mga kababayan po natin. Kaya sana imbitahan ulit itong si uh, Congressman Marcoleta uh, ni Senator Imee Marcos para malaman po natin at uh, maganda rin ano na diretsong magtanong itong si Congressman Martuli, Mart- Marcoleta kasi alam po natin matinik at magaling ito mga kababayan po natin. Eh malay natin ano dito mismo aamin sa kanya o diretsong sasabihin ni Attorney Abad o kaya ni Mister Oñate na si Romualdez ang may utos sa kanila. Pero yan kung talagang sasabihin, hindi po posible yan at uh, imposible rin, pwedeng ganon mga kababayan po natin. Pero hanggat hindi umano talaga napatunayan base doon sa investigation na si Romualdez mismo ang nasa likod at nagpasimuno, nagpasimula, abay hindi rin magagawa ni Congressman Marcoleta itong kanyang hamon at kanyang pangako uh, sa taong bayan. Kaya siguro sinisingil itong si Congressman Marcoleta para magsalita ito mga kababayan po natin. Kasi napapansin po natin mukhang nanahimik na yung issue, ano? Dahan-dahan na nawawala itong extraordinary expenses, ang People's Initiative. Kaya ang grupo ngayon ng mga Duterte supporter ay hindi tumitigil. So ngayon may nangyayaring uh, uh, pre-rally uh, para manawagan na hindi po tayo for sale, hindi po tayo for sale na mga Pilipino. At yan po muna yung ating update mga kababayan. Hanggang sa muli, maraming salamat.